Hello guys, for today's video guys, andito kami ngayon sa Ayala Park o Ayala Road. Dito kami naghihintay ng sasakyan. Dito kami nag nakaupo kami. Oh, tingnan niyo guys, ang, ga- ang ganda ng view, yung mga bata oh, naglalaro. Ito yung kasama ko, yung asawa ng kapatid ng husband ko. Oh, ano to? Ano to? Si Mateo. Kan lagi so abot dito sa sakyanan, uy. Wala. Oh, tingnan guys, oh, yung mga bata na naglalaro. Oh. Oh. Sabihin mo hi guys. Hi guys. Ate.
Hi guys, hi everyone. Every
Namre Marshall daw nakaupo. <laughs> Marshall. Okay, thank you for watching guys. Picture na tayo, video man.